Hanggang kaya, no?
Hmm.
Kaysa maano ka, matulog ka maghapon, no? Yan na lang.
Yan lang.
Hmm. Dito na lang gagawin.
Pero may punan din.
Pe, peso naman. Kita naman pagdating ng hapon. Partial lang ako guys sa mga mga pensanin ko. Kasi walang gawa pa sa construction eh. Yan siya. Kumakayod pa rin. Trabaho pa rin siya. Sipag tiyagaan lang talaga yan, ano? Sipa, tiyagaan lang talaga yan, ano? Si may magtaytay ka pa eh. Maglalagay ka pa ng borda.
Kasi,
Anong tawag niyan, borda? So guys, to palaman, basahan yan sa ilalim.
dapat.
Palaman yan siya. Para umumbok.
Sa bahay ni Hindi.
Ha? T D?
Hmm.
Saan T D?
Hindi.
Ah, ni Ili?
Hmm. Ito tayo.
Tara. Ah, guys. Ah, yan siya. Tapusin mo muna yan. Yan. Gupit. Siya. Tapos tatahiin pa to. Pangatlong punta ko na yan dito guys sa kanya. Ganun pa rin ang trabaho niya. Basahan pa rin. Kasi, ano yan siya eh. Extra income.
seventy-one ka na, ka na no? seventy-one? seventy-one?
Sa ano yun, sa year.
Ah, kailangan sa buhay ngayon, kilos para may kita. Kung ibenta na yan guys, may pambili na siya ngayon ng bigas. Bigas. Galing pa yan siya sa ano, sakit. Ilang araw ka pa ano, nag-umpisa dyan?
Ng
Ganyan. Nung isang araw pumunta ako dito eh, wala ka eh.
araw ng ano
Ha?
Friday.
Kay Eli?
Hmm.
Yan mga negosyo nila guys. Kapatid niya, ganyan din ang negosyo. Ate Eli. Ah, thank you for watching everyone. God bless you all.